Magandang magandang umaga na naman po mga kaprobinsya. Magandang araw sa ating lahat. Ah, yung iba-vlog ko na naman po ay ah, ito po ay dati kong na-vlog nung nakaraang mga siguro po ay mahigit isang buwan or isang or isang buwan na po. Yung, yung naipakita ko po sa inyo, yung puno ng buko. Ito po ay kakaibang buko, kombinasyon ng buko na may uh, buko pandan, na may amoy na pandan. Sobrang pandan po, matamis at saka masarap kainin. Yung kaya ko binalik, binalikan ito ngayon dahil nung na-vlog ko ito nung nakaraang buwan, yung seedling niya po ay kokonti pa po yung sumibol. Sobrang maliit pa yung sumibol ng kanyang seedling. Kaya gusto ko pong gusto ko pong Uh, ibabahagi sa inyo or ipapakita sa inyo just to prove po na yung na-vlog ko nung nakaraang buwan po ay totoo. At ito po yung sabi ko sa inyo na uh, seedlings po or similya po ng buko pandan na buko. Buko na may amoy na pandan. Ito po, nung nakaraang buwan po ay sobrang napakaliit pa po. Sobrang nakapa-, napakaliit pa po ng kanyang Uh, sumibol na, na sumibol na ganito po. Ayan. Kung tingnan nyo po, nung nakaraang buwan, sobrang maliit pa yan. Pero ngayon po, nag, nakaraang isang buwan, sobrang malaki na po. May dalawa po na halos tagdadalawang dangkal na po ang laki. Tapos nakikita nyo po na yung sumibol pong kasunod niya ay Uh, klarong-klaro na po na nabubuhay na po. At saka nung binilang ko ito, ito po ay uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen po. Pero yung, yung klarong-klaro po na nauna po na sumibol na sobrang nabuhay na po, na pwede mo na pong itanim. Kahit itong dalawa po na tighalos dalawang dangkal na pwede mong itanim, it, pwede mo na po yung idediretso. Tapos, yung kasunod niyan, ah, Aabot pa yan ng isang buwan, pero yan po, yung dalawang halos magdadalawang dangkal, pwede na po yung itanim. At sa katunayan nga po, nung na-vlog ko nung nakaraang buwan ito, ito po may nag-message sa akin na kung pwede bibili siya. Ito po may nakalaan na po. Itong dalawang ito ay may nagpapareserve na po. Itong dalawang seedlings na ito, dahil gustong gusto niya rin pong magtanim sa kanyang either bakuran po or sa kanyang lupa, dahil gusto niya rin pong makaranas na merong tanim na buko pandan, dahil first time pa rin po niyang narinig or nakita na meron palang ganyang buko na may amoy na nag-aamoy na pandan. Sa totoo lang po, kung nakikita nyo, yung nilabasan ng kanyang ng kanyang uh, uh, similya po or ng kanyang ng kanyang nung sumibol po. Kung nakita nyo po, may may binalatan po, halos binalatan ako ng kanya sa kanyang isang ano po, sa side, sa isang side niya po dito sa banda sa may kanyang uh, mata. So ibig sabihin niyan, diyan po dadaan yung yung sisibol na ano po, sisibol na mga dahon ng nyog or ng buko. Dahil po, ito po kung nakita nyo, bagong bago lang din ito nahulog. Itong siyam, bago lang din ito nahulog. Hindi ko pwedeng, dahil ito po preparation po para po pang seedlings or similya, kailangan hintayin mo talagang kusa siyang nahuhulog. At saka pag nahulog na siya, kung pwede po, ganito po yung example po na example po na pwede mo siyang uh, ilagay sa ano po, sa gilid po ng inyong area. Pero kailangan kukunin mo muna yung isang side niya, ganito po. Yan po. Pag yan ay na, nabalatan mo ng ganyan, ganyan kalaki, pwede mo na yan siyang ilagay sa isang sa isang lugar, sa isang area ng iyong ano na kung pwede po, yung paglalagyan mo na lupa, yung paglalagyan mo ng lupa ay kailangan ay naka-pulverize po, parang ganyan po. Eh, ibigay ko po yung halimbawa, ganyan po. Kailangan pulverize po dahil dun sa ilalim, dun sa ilalim at sa harap, dun sa likod ng tang binalatan ko, dun po dadaan yung kanyang ugat. Tapos dito yung uh, sisibol yung uh, parang dahon po ng, ng buko. Tapos ganyan po ang pagkalagay. Medyo slanting po. Yung kanyang sa may ulo po ay nasa ilalim halos. Tapos po, ganyan po at, at pagkara, pagkaraan ng mga ilang linggo or buwan ay may sisibol na yan. Pero sa totoo lang po, dalawang klase po yung pagpapa, pagpapa, pagpapalabas or paggawa ng seedlings. Yung iba naman po ay ay nilalagay or hinahang ng patiwarik. Tinatalian ganito po, yung iba ganito. Kinukuha nila yung isang ano po, is, ganito yung isang klase. Pero hindi ko ito in-apply, pero ito ay meron ding ganito yung ang gamit nila. Ginaganyan po nila, may hawakan po or may ganyan po. Tapos uh, uh, hinahang, hinahang po nila. Tapos tinatali doon sa isang area na nakaganon lang po yung, yung nyog. Tapos after ilang buwan din po ay lalabas din yung similya niya. Yung, yung ano niya, yung may sisibol din dito sa may, dito sa may harapan ko po pagka ilang buwan. Pero hindi ako gumagamit ng ganitong estilo dahil mas gusto ko yung ganito. Dahil ito po hindi ito basta-basta lalabas yung kanyang ugat. Ito po, tapos ang gusto ko po dito sa nilalagay sa lupa na dito po siya pasisibulin. Dahil po after a month, magkasabay kasing lalabas yung yung uh, yung sisibol dito na dahon at saka yung yung ugat. So ibig sabihin pag meron merong ugat na kasabay doon sa ano ay one hundred percent, one hundred one percent po ay talagang mabubuhay kasi may kasamang nagkasabay yung yung dahon at saka yung ugat paka, para ready na po siyang itatanim at saka dediretso na yun. Dediretso na yun siya sa pagkat, pagtatanim mo at talagang one hundred one percent po ay mabubuhay na talaga siya dahil magkasabay yung dahon at saka yung ugat. Kaya mga kaprobinsya, pinapakita or binabahagi ko po yung uh, binalikan ko po yung pandan na similya po, yung seedlings po, dahil yun po ay yun po ay uh, ibig sabihin po na yung ibinahagi ko or na i-vlog ko ay talagang totoo na may pruweba po na paano tayo makakaroon ng pandan. Ganyan pong proseso, ganyan po simpleng discovery po uh, ni Silang po na paano tayo makakaroon. Kaya sa araw na ito, gusto ko pong bago po magtatapos ang aking vlog, gusto ko pong pasasalamatan yung Y T channel, Y T Barkadas, uh, Team Bicol, uh, Antiquis Pride, Toots and Pesi Group Chat, Toots and Pesi Clan, uh, Semblante Plemius Garbo Layos uh, Plan, Clan, Tapos sa lahat sa lahat ng mga uh, uh, Teacher Dayan and Sir Sarge Jules, gusto ko pong pasasalamatan yan sila lahat palagi dahil sila yung sumusubaybay at sumusuporta, nanonood ng aking mga videos, nagla-like, at saka huwag kalimutan po yung notification po na mai-on natin, ma-press natin para po sa susunod na video ay magkakaroon tayo. Maraming maraming salamat sa ating lahat at welcome po dito sa aking channel. Ito ang Silang Mix Channel. God bless po sa ating lahat.